Aries, sa unang bola para sa Jueteng ang mga masuswerteng numero ay number 16 at number 21, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 23 at number 17, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 11 at number 29, na bigay ng mga kalikasan. Taurus, kung maglalaro ng Jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 15 at number 16, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 15 at number 21, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number 16 at number 20, na bigay ng mga kalikasan. Gemini, sa unang bola para sa Jueteng ang maswerteng numero ay number 21 at number 7, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 6 at number 21, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 18 at number 29, na bigay ng mga kalikasan. Cancer, ang mga numerong kayang magbigay sa'yo ng buenas ay number 10 at number 29, at sa ikalawang bola para sa Jueteng ay number 17 at number 21, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa Jueteng ay number 11 at number 20, na bigay ng mga kalikasan. Leo, sa unang bola para sa Jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 20 at number 13, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 13 at number 6, sa huling bola na para sa Jueteng ay number 19 at number 14, na bigay ng mga kalikasan. Virgo, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa Jueteng ay number 9 at number 21, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 10 at number 25, sa huling bola para sa Jueteng sa gabi ay number 14 at number 25, na bigay ng mga kalikasan. Libra, sa unang bola para sa Jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 2 at number 26, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 13 at number 25, sa huling bola na para sa Jueteng ay number 9 at number 14, na bigay ng mga kalikasan.
Scorpio, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa Jueteng ay number 6 at number 25, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 10 at number 21, sa huling bola para sa Jueteng sa gabi ay number 13 at number 21, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, sa unang bola para sa Jueteng ang mga masuswerteng numero ay number 14 at number 21, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 9 at number 17, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 10 at number 23, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, kung maglalaro ng Jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 21 at number 15, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 16 at number 9, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number 14 at number 23, na bigay ng mga kalikasan. Aquarius, sa unang bola para sa Jueteng ang maswerteng numero ay number 13 at number 21, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 13 at number 20, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 16 at number 10, na bigay ng mga kalikasan. Pisces, ang mga numerong kayang magbigay sa'yo ng buenas ay number 27 at number 5, at sa ikalawang bola para sa Jueteng ay number 10 at number 22, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa Jueteng ay number 13 at number 25, na bigay ng mga kalikasan.